Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go! Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go!
Magandang hapon sa inyong lahat. Ito ang Mimaropa News on the Go, ang lingguhang balitaan hinggil sa mga kaganapan at magandang balita sa limang lalawigan ng Mimaropa. Ito si Joshua Sugay para sa edisyon nga araw ng Huwebes, ikawalo ng Pebrero sa taong twenty twenty-four. Sa ulo na ating mga balita, pinsala ng El Nino sa agrikultura sa Occidental Mindoro, nasa thirty-six point five million pesos na. Senior citizen sa bayan ng San Teodoro, natanggap na ang kanilang social pension mula sa D S W D. D P W H, natapos na ang rehabilitasyon ng kalsada sa Santa Cruz. Pagkalat ng African Swine Fever sa Romblon, kontrolado na. Mahigit limang libong baboy, namatay. D I C T Broadband ng MASAT Project Incentivize, magkasabay na inilunsad sa Palawan. Walong daat labintatlong Kalahi Seeds Project sa Mimaropa na ipatapos na ng D S W D para sa taong twenty twenty-three. Dumako na tayo sa mga balita mula sa limang lalawigan sa rehiyon. Pinsala ng El Nino sa Occidental Mindoro umabot na sa thirty-six point five million pesos. Ang balitang yan mula kay Voltaire Dequina.
Umabot na sa thirty-six point five million pesos ang pinsala ng tagtuyot sa lalawigan ng Occidental Mindoro dulot ng El Nino ayon sa Provincial Agriculturist Office o O P A. Batay sa talaan ng O P A, sa kasalukuyan, mais ang pinakamalaking na pinsala ng tagtuyot at nagkakahalaga na higit twenty-seven million pesos ang damage loss dito. Umabot naman sa four point six million pesos ang halaga ng nasira sa mung bean, samantalang halos limang milyong piso ang idinulot na pinsala ng El Nino sa palayan. Ayon kay Provincial Agriculturist Engineer Alriza Zubiri, noong isang taon pa naghanda ang pamahalaang panlalawigan para sa mga posibleng interbensyon na kanilang maibibigay sa mga maapektuhan ng tagtuyot. Katuwang ang Municipal Agriculture's Office, naging maaga rin ang kanilang pagpapaalala sa mga magsasaka sa posibleng pinsalang dulot ng El Nino. Nagpapatuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng O P A sa mga munisipyo at Department of Agriculture para sa mga maaari pang maibabang tulong sa mga apektadong taniman. Voltaire Dequina, nag-uulat para sa P A Mimaropa News on the Go.
Senior citizen sa bayan ng San Teodoro tumanggap na ng kanilang social pension mula sa D S W D. Nag-uulat si Dennis Nebrejo.
Sinimulan ng ipamahagi ng Department of Social Welfare and Development o D S W D Mimaropa ang social pension para sa mga indigent o mahihirap na senior citizens ng rehiyon, partikular sa mga lolo at lola sa bayan ng San Teodoro, Oriental Mindoro kamakailan. Pinamunuan ng Regional Social Pension Unit, katuwang ang lokal na pamahalaan ng pagkakaloob sa isang libo apat na raan at walo na benepisyaryo mula sa nasabing bayan ang unang pangkat na mabibigyan ng pensyon para sa unang semestre ng taon ng anim na libong piso bawat isa na may kabuang halaga na eight million four hundred forty-eight thousand pesos. Sa ilalim ng Republic Act Number one one nine one six, ang pagtataas ng pensyon ng mga mahihirap na senior citizens sa isang libo mula sa limandaang ayuda ay may layuning matugunan ang kakulangan sa kapasidad ng mga nakatatanda na makabili ng pagkain at gamot dahil na rin sa patuloy na pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin. Dennis Nebrejo ng P I A Oriental Mindoro nag-uulat para sa Mimaropa News on the Go.
D P W H natapos na ang rehabilitasyon ng kalsada sa Santa Cruz. Ang balitang niyan, alamin mula kay Romeo Mataak Junior
Natapos na ng Department of Public Works and Highways o D P W H ang pagsasaayos ng kalsada sa Barangay Tarog hanggang Barangay San Isidro sa bayan ng Santa Cruz, Marinduque. Base sa ulat ng D P W H District Engineering Office, ang nasabing kalsada ay may habang one thousand linear meter kung saan ito ay sinementuhan at nilagyan ng kaukulang kanal para magsilbing daluyan ng tubig ulan. Naglagay rin ng stone masonry at slope protection sa ilang bahagi ng kalsada na may mga bangin upang maiwasan ang pagguho ng lupa sakaling dumating ang malakas na buhos ng ulan. Ayon kay Assistant District Engineer Sagosara Kapal, caretaker ng D P W H Marinduque, pinahuhusay ng proyekto ang koneksyon sa transportasyon ng iba't ibang barangay na makatutulong sa pag-unlad ng ekonomiya at pagsama-sama ng lipunan. Dagdag ni Kapal, dahil sa pagsasaayos ng mga kalsada sa nasabing mga barangay ay magiging mas madali para sa mga residente ang paghahatid ng mga produktong lokal sa pamilihang bayan. Romeo Mataak Junior nag-uulat para sa P I A Mimaropa, News on the Go.
Pagkalat ng African Swine Fever sa Romblon, kontrolado na. Mahigit limang libong baboy namatay. Ang balitang niyan, alamin mula kay Paul Jason Foss.
May mahigit limang libo na na baboy ang namatay at pinatay sa probinsya ng Romblon dahil sa pagtama dito ng African Swine Fever mula noong huling buwan ng twenty twenty-three. Sa pinakahuling ulat ng Office of the Provincial Veterinarian, three thousand seven hundred ninety-eight dito ay naitalang namatay na mga baboy sa mga apektadong barangay ng mga bayan ng Alcantara, Cajidiocan, Looc, Odiongan, San Fernando at Santa Fe. May one thousand three hundred sixty-seven naman na mga baboy ang pinatay alinsunod sa inasagawang depopulation ng Department of Agriculture. Ibinahagi rin ng Provet na kontrolado na ang A S F sa mga bayan ng San Fernando. Sa kabuuan, naabot na sa one thousand eighty-four na hog raisers ang naapektuhan ng virus sa buong lalawigan. Patuloy naman ang pagbibigay ng tulong ng pamahalaang panlalawigan sa mga apektado ng virus sa tulong na rin ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa P I A Mimaropa News on the Go.
D I C T Broadband ng MASA at Project Incentivize magkasabay na inilunsad sa Palawan. Ang buong detalye mula kay Orlan Habagat.
Magkasabay na inilunsad sa Palawan ang Broadband ng Masa Program ng Department of Information and Communications Technology at ang Project Incentivize sa pamamagitan ng Better Access and Connectivity o Beacon Program ng U S A I D sa pakikipagtulungan sa D I C T at Philippine Space Agency. Ayon kay D I C T Assistant Secretary for Infrastructure Management Philip Barella, sa pamamagitan ng Broadband ng Masa Program ay mayroon na ngayong libreng Wi-Fi access sa tatlumpu't pitong lokasyon sa lalawigan ng Palawan. Samantala, layunin naman ng Project Incentivize na mapaunlad ang ekonomiya ng isang lugar sa pamamagitan ng pagpapabuti ng Information and Communications Technology Infrastructure. Ang malayong barangay ng Pag-asa Island sa munisipyo ng Kalayaan ang isa sa napiling benepisyaryo ng proyektong ito kung saan pinagkalooban ng isang community network gamit ang Starlink. Para sa Mimaropa News on the Go, Orlan Habagat ng P I A Palawan, nag-uulat.
Walong daan at labing tatlong Kalahi Seeds Project sa Mimaropa na ipatapos ng D S W D para sa taong twenty twenty-three. Panoorin ang balitang ito. Ayon sa talaan ng D S W D Mimaropa, may kabuuang bilang na eight hundred thirteen sub-projects ang naipatapos ng ahensya para sa taong twenty twenty-three. Ang mga proyekto sa ilalim ng Kapit Bisig Laban sa Kahirapan Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services o Kalahi Seeds Program ay tinatayang nagkakahalaga ng seven hundred seventy-six million two hundred seventy thousand one hundred eight pesos. Isa sa mga proyektong naipatapos sa rehiyon ay ang konstruksyon ng water system sa mga barangay ng Armado at Tibag sa Abra de Ilog, Occidental Mindoro. Ayon sa mga residente ng mga barangay, malaking tulong ito sa pang-araw-araw na pamumuhay nila, lalo na sa mga panahon na wala silang mapagkunan ng malinis at ligtas na tubig. Umabot naman sa three hundred thirty-four thousand seven hundred eighty-four na kabahayan sa rehiyon ang naikinabang sa mga proyektong ipinagkaloob ng ahensya sa kani-kanilang mga barangay. Joshua Sugay nag-uulat para sa P I A Mimaropa, News on the Go.
At dito nagtatapos ang isa na namang edisyon ng Mimaropa News on the Go. Makibalita, makialam, at maging mapanuri sa mga kaganapan sa ating rehiyon. Hatid sa inyo ng Philippine Information Agency Mimaropa, ito ang Mimaropa News on the Go. Ako si Joshua Sugay, hanggang sa susunod na edisyon. Magandang hapon!
Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Inyong napakinggan ang Mimaropa News on the Go. News on the Go. On the Go.